Dahil kakatapos nga lang ng Chinese New Year, mura nga pala yung tikoy. Bali, buy one take one nga yung nabili namin sa may supermarket. Siyempre, hindi tayo magpapahuli. Gagawa tayo ng sariling version natin ng lumpiang tikoy. Ang crispy, tapos mga tol, ang sarap, di ba? So ako nga pala si Tonyboy. Kung bago ka nga pala sa page ko, kindly follow my page. So yung tikoy, buy one take one nga namin nabili. Bali, isang piraso nga lang palang gagamitin natin. Medyo mahirap ka maghiwa ng tikoy kasi malagkit. Pwede nyo naman lagyan ng mantika yung kutsilyo nyo para hindi kayo mahirapan. Cheddar cheese nga pala ang ginamit ko dito na cheese para doon sa ating tikoy. Hiniwa ko na siya ng paganyan mga tol. Tapos gagamit tayo ng lumpia wrapper. So ayan mga tol, yung tikoy, cheese, tapos i-roll na natin. Tapos pahira natin ng tubig. Tapos ganun ulit sa mga susunod na batch. Hindi ko kasi napapanood tong lumpiang tikoy kaya gumawa tayo ng version natin, di ba? Ang sarap kasi tol tignan pag sa mga videos na napapanood ko eh. So binabati ko nga pala lahat ng mga viewers natin na walang sawang sumusuporta sa mga videos natin, di ba? So ayan mga tol, nagpainit na nga pala ng mantika at prinito na nga pala yung mga lumpia. So pagluto na, set aside muna natin yung ating lumpiang tikoy. Tapos maglagay nga tayo dito ng condensed milk para mas masarap, di ba? Naglagay nga rin pala ako ng sesame seeds para magandang tignan, di ba? So ayan mga tol, ito nga pala yung version ko ng lumpiang tikoy, crispy crispy, tapos yung cheese solid, boy. Bagay na bagay na pang merienda, di ba? At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. So ano, paano, magpapaalam na ako tapos ayun. Yarap!